So what's up mga katods? This is a beautiful Friday morning at nandito po tayo sa Jollibee. Sa P. Burgos, kasama natin ang Batangas Moto Club. Siyempre si Mags Bilas, you know. At meron po tayong charity ride para sa mga balik eskwelang students ng Sitio Talipapa, Barangay Haliga Silangan ng Batangas City. So gear up na kami at punta na tayo. Si Artie Flo rocking his new Dainese boots at saka racing gloves, you know. Magta-truck na rin po si Trishika. Malapit-lapit na. Malapit na magagasgas sa kanya slider. <laughs> Joke. Yan! <laughs> Nagulat naman ako. Si Magsy Velas at ang kanyang Africa Twin, you know. Bago na namang motor sa ating ice. Let's go! Batangas Moto Club. You know. So kami po ay mga around less than 10 riders. Meron po tayong dalawang naka four wheels kasi yung isa doon namin kinarga yung ating Jollibee at yung mga payong na ipamimigay natin sa mga kinder at daycare ng school. Let's go! Si Vincent, you know? <laughs> The ever beautiful Kalumpang Bridge at Kalumpang River. You know? So kahit ano kami, oh, hindi kami ganun kadami, okay na din to. Mahalaga natuloy natin itong charity ride natin. So pangalawa na to na nasamahan ko with Batangas Moto Club. Yung isa yung kay Sir Joshua na sa Cavinti. Then pangalawa ito. Maganda din naman yung once in a while nakakapag ganito tayong mga ride. Kasi parang hindi naman tayo motor at <laughs> pagyayabang <laughs> pinaggagawa sa buhay natin, ano. Maraming salamat kay Sir Arnold sa pagsasuggest nitong event na to.
Ang galing! Ang galing!
At maraming salamat din sa mga nag-donate. Kasi sa totoo lang, dapat ito lang ang budget namin. Pero sa dami ng donation, nadoble yung budget.
Damn!
So natuloy yung payong na mayroong ano ni Leo, print ni Leo. Yan, ang Chasing Prince. Shout out sa'yo, Sir Leo. At may pa-Jollibee pa para sa mga kids later. Sana lang hindi sumobra sa <laughs> 90 yung mga total ng daycare at ng kinder na students kasi 90 lang yung dala namin.
At umpisa na nga po natin ang ating pamumundok mga katods. Kaya kita dito sa Barangay San Isidro. Then dire-diretso na yan. Madami tayong barangay na madadaanan bago natin ma-reach yung ating destination. Hintayin natin sila mulo at baka maiwan ng mga katods. <laughs> Kim Chiu, you know, Triumph Trident 660, Honda CBR 600, Kawasaki Z900. Tuloy po ang ating pamumundok. Well, ito ang pamumundok na hindi ko akalain na lagi kong gagawin. Ibang bundok po kasi ang ating inaakyat.
Gago!
<laughs> So dito po sa ating pamumundok, ay hindi advisable na ikay naka-sports bike dahil hindi mo mai-enjoy ang iyong ride. Ay, iwas tayo sa putik. At tayo ay naka Tiis Pogi tail tidy. Napakaganda ng view mga katods. Oh, hindi mo. Napakaganda. Ba. Kaya yung may mga nakatingin sa iyo naka small CC, babatiin mo kasi ano nila yun, natutuwa na sila na ma-acknowledge sila bilang isang rider ng mga naka-big bike na kagaya natin. Kaya wag po tayong suplado. Dahil sila, mga nangangarap din yan maka-avail, magkaroon ng isang big bike. Kahit anong brand, basta 400cc, swak yan. Ito ang kagandahan sa mga namumundok, no? Dahil may mga ganitong liblib. Yung kahit mainit ang araw, nakakatago ka dahil sa mga puno. Nakikita nyo ganyan mga katods, oh? Ang tawag po dyan ay agbang. <laughs> Salamat kay Maring Berna sa pagtuturo sa akin ng salitang agbang. At pag-enumerate ano ba ang agbang. <laughs> So para siyang ano, maliit na tulay na nasa kalsada. Ang sign, ang palatanda ko yung mga parang bricks-bricks na ano, wall na maliliit na yun. You know? Meron tayo, may maliit tayo ano dito, yun, no? Ganda, oh. Grabe. May naglalaba pa. Yan na nga po mga akyatin. Sitio Ibaba, Ibaba. Aba, double down. <laughs> Agbang! <laughs> Haligi kanluran na tayo. Harinawa ang sunod ay haligi silangan na. Ayan. Yun o. Sitio Ibabaw. Malapit na po tayo dun sa Siko. Yun! Sikong Siko. Yan na. Andito na tayo sa Sitio Talipapa. Let's go! Yan. Kutsa pa tayo kaunti. So, pinauna natin sila, no? Dahil inantay natin yung FB at yung pick up. Baka maligaw. So, habol tayo sa kanila. Padaan! Ay! <laughs> Ayoko mahulog. <laughs> Ayoko mahulog. So, dito na po tayo sa school. <laughs> Baka ako ito mambilong din eh. Dito tayo. Yeah, ako muna. Yeah! <laughs> Dito tayo. Yeah. Yan, so tingin ko po ito po yung school na pagbibigyan natin ngayon. Yun, no? Yan ba? Sige. So, balik po tayo mamaya. Yun? Ba, si Pinsan? Akala ko pa Montero ka lang. <laughs> So, tapos na po tayo mamigay doon sa nursery. Dito naman tayo sa mga kinder. Dito po sa malaking school. Ayan, no? Thank you kay Madam Principal sa pagpapasok namin sa sasakyan dito sa loob ng school. Ayan, no? So, dito naman po tayo mamimigay. Siyempre.
So tapos na kaming magbigay ng umbrella at food dito sa kinder at grade 1 ng Haligi Silangan Elementary School at tayo gogora na. Marami naman tayong napasayang mga kids dito at sa kaunti nating naipamigay ay tuwang-tuwa talaga sila. Ayun, no? Haligi Silangan Elementary School, Batangas City. Yung. Oh. Talaglagi. <laughs> Natanggal. Yun. Okay lang. <laughs> Natanggal. Yeah, aray ka. Yun o, Jeff Villastas. Sir Henry. CG. Yun o. Sobrang dami nila. <laughs> Hindi ko na nasabi ang mga pangalan. Well, maraming maraming salamat Batangas Moto Club. At nagawa din natin itong ilang buwan din na pagpaplano na charity ride. Maraming maraming salamat din po kay aming kasama, kay Paul Luwalhati at sa kanyang may bahay, kay Joby Luwalhati at sa kanilang pamangkin, Simulo, sa pagsama at pagsiset up nito. Maraming maraming salamat din sa mga teacher na binigyan kami ng mainit na pagtanggap dito sa aming munting activity na ito.
Maraming salamat din sa mga taong nag-donate. Hindi ko na po kayo maisa-isa at hindi ko naman sa uli yung mga nag-donate. Hindi dahil sa inyo, hindi madodoble ang ating budget at hindi ito magiging ganito ka-successful. Siyempre, maraming salamat sa mga sumama, no? Kay na Sir Langlang, kay Sir Colas na naka 4 wheels, Sir Boy Prane, kay Relly Artiflow, kay President Henry, kay Sir MM, kay Treasurer Joshua, Sir Jeff Villostas, kay Marlo Baldovino, kay ano, Pinsang Mark De Chavez, syempre, yan, mga nagbibideo sa atin. Thank you, thank you, thank you po. At kahit pa paano eh, natuloy naman itong charity ride. So, plano namin gawin itong yearly, itong charity ride na ito. Last year parang wala, hindi nakapag ano. Pero ngayon po, sana ito'y magtuloy-tuloy every year. Maraming salamat din sa ating mga katods na walang sawang sumusubaybay at nanonood ng ating mga video, may kwenta man to o wala. Everything is very well appreciated, like I always say mga katods. Sana po ay wag po kayong manawang sumuporta at tumangkilik sa panonood ng ating video. Maraming salamat sa mga nadagdag nating subscriber. May nadagdag tayo mga 5 or so sa ating ano. I think ang ating mga official subscriber sa YouTube ay 1,442 na. Thank you, thank you. Maraming salamat po sa inyo. And again mga katods, ito po ang inyong Batanggenyong VJ, LaVeeJ Moto, signing out. Babush! And a happy weekend to all of you mga katods. I'll catch you on my next content.